Panginoong Diyos, aming kanlungan at lakas, Ama ng lahat ng pag-asa, lumalapit kami sa iyo sa sandaling ito nang may nagsisising puso at nauuhaw na kaluluwa. Kinikilala namin ang aming kaliitan sa harap ng iyong kamahalan, ang aming kahinaan sa harap ng iyong walang hanggang kapangyarihan. Ikaw ang Diyos na naghahari sa langit at lupa, ang Panginoon na sumusuporta sa universo sa kanyang makapangyarihang kamay. Sa iyo namin natatagpuan ang tulong para sa aming mga kahinaan, ang lakas para sa aming mga pakikipaglaban, ang kapayapaan para sa aming mga paghihirap. Sa harap ng karamdamang dumarating, ng sakit na bumabagabag sa amin, itinataas namin ang aming mga mata sa kabundukan. Alam namin na ang aming tulong ay nagmumula sa Panginoon, ang lumikha ng langit at lupa. Walang ibang lugar kung saan kami makakahanap ng kaginhawaan para sa kaluluwa, kundi sa iyong presensya na nagpapanumbalik ng lahat, O Ama. Nakikita namin ang buhay ng mga taong nahaharap sa pagkalito ng medisina. Ang mga ulat ay tumuturo sa kawalan ng pag-asa. Ang mga prognosis ay hindi sigurado at ang agham, sa kabila ng lahat ng pag-unlad at kaalaman nito, ay umaabot sa limitasyon nito. Ang doktor, sa kanyang katapatan at kababaang loob, ay nagsasabi, "Ginawa ko ang maaari kong gawin." Sa puntong ito, Panginoon, nasusubok ang aming pananampalataya at kailangang panibaguhin ang aming pag-asa. Ang mga pintuan ng agham ay nagsasara, ngunit ang mga pintuan ng langit ay bumubukas. Ang landas ng tao ay nagiging isang dead end, ngunit ang iyong banal na interbensyon ay nagpapakita bilang tanging maluwalhating daan. Kapag ang karunungan ng tao ay hindi na makahanap ng sagot, ikaw, ang Diyos ng lahat ng karunungan, ay may huli at tiyak na salita. Ang huling salita ay hindi ang sa ulat, hindi ang sa karamdaman, hindi ang sa medisina, kundi ang salitang nagmumula sa iyong banal na mga labi, na kayang gawin at likhain ang lahat. Dumadalangin kami, Panginoon, para sa mga nagdadala ng mga sugat na napakalalim, na kahit ang oras, ang makataong manggagamot na ito ay hindi kayang hipuin. Ito ay mga marka sa kaluluwa, trauma sa espiritu, mga peklat na iniwan ng buhay at patuloy na dumudugo. Sa kabila ng pagtatangkang magpatuloy, sa kabila ng pagsisikap na makalimutan, ang sakit ay napakalaki, napakalakas, na ang sugat ay muling bumubukas at ang kaluluwa ay nakadarama ng kawalan ng tulong. Ang sakit ng kaluluwa ay madalas na mas malupit kaysa sa pisikal na sakit, sapagkat ito ay tumatama sa kaibuturan ng pagkatao, nagpapahina sa mga emosyon at nagpapadilaw sa pag-asa. At sa harap ng sakit na ito na tila walang katapusan, nagpapatira pa kami sa iyo, ang manggagamot ng kaluluwa. Tanging ang iyong hipo, tanging ang iyong presensya, Tanging ang iyong pag-aliw ang makakapasok sa lalim na ito at magdadala ng pagpapagaling na nagpapalaya and nagpapanibago at nagpapanumbalik ng sigla, Ama. Sumisigaw kami para sa mga nakakaramdam ng matinding sakit na walang gamot, walang palliative, walang distraction sa mundo ang makapagpapagaan. Ang sakit ay nagiging isang palaging kasama, isang anino na lumalawak sa lahat ng araw at gabi, nagpapahina sa lakas at kumukonsumo sa kagalakan ng pamumuhay. Ito ay mon isang sakit na nagbibihag, naghihiwalay, at nagpapatahimik sa boses ng pag-asa. Ang slow ay nagiging isang imposibleng pagtakas, at ang pahinga isang malayong pangarap. Ngunit ikaw ang Diyos na lumalakad kasama ang mga nalulumbay at inaapi. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng lalim ng paghihirap ng tao, na namuhay sa laman at buto ng aming mga sakit at karamdaman. Ito ang dahilan kung bakit kami nagtitiwala sa iyo, hindi lamang para sa kaginhawaan, kundi para sa kumpleto at tiyak na pagpapagaling. Ang iyong intervention ang tunay na gamot na kailangan ng kaluluwa, ang walang katapusang pinagmulan kung saan dumadaloy ang kalusugan, kapayapaan at kagalingan. Panginoon, may mga tao na nahaharap sa mga bundok na napakalaki, napakahalang, na ang tanging tugon na ibinibigay ng katawan at isip ay ang pagsuko. Ito ay mga hadlang na hindi malalampasan, mga hamon na tumatayo bilang mga pader sa harap ng paglalakbay. At ang kaluluwa ay nawawalan ng pag-asa dahil hindi makakita ng paraan palabas. Ang karamdaman ay nagiging bundok na ito, at ang tao ay nakadarama ng pagkadurog dahil dito, hindi kayang gumawa ng susunod na hakbang. Ang pananampalataya ay nag-aalinlangan, ang sigla ay nawawala, at ang pag-asa para sa isang mas magandang kinabukasan ay nawawala sa abot-tanaw. Ngunit ikaw ang Diyos na nagpapagalaw ng mga bundok, ang Panginoon na nag-uutos sa mga bato na ihagis ang sarili sa dagat. Para sa iyo, walang imposible at walang hadlang na makakabangga sa lakas ng iyong kapangyarihan. Ikaw ang nagiging daan sa gitna ng disyerto at nagpapadaloy ng mga ilog sa tuyong lupa, at sa iyo kami sumisigaw upang alisin ang bundok na ito na pumipigil sa amin na magpatuloy. Nananalangin din kami, O Panginoon, para sa mga nakakita ng mga alyansa na nasira at ngayon ay nabubuhay ng may pusong nasaktan, nadurog. Ang sakit ng pagtataksil, ang sakit ng pag-iwan, ang sakit ng pagkadismaya ay isang sakit na dumadaloy sa kaluluwa at iniiwan itong basag. Ang karamdaman ay madalas na isang resulta ng mga di nalunasan na emosyonal at espiritual na sugat. At ang tao ay nakadarama ng kahinaan, walang matatag na pundasyon, nang walang suporta na kinuha mula sa kanya. Ang espiritu ay nalulumbay, at ang katawan ay sumasalamin sa kahinaan ng kaluluwa. Ngunit ikaw ang Diyos ng katapatan, ang nagtataguyod ng mga pangako at nagpapanumbalik ng nasira. Ikaw lamang ang makakapanumbalik sa sinira ng tao. Tanging ang iyong pag-ibig ang kayang magpagaling sa pinakamalalim na lamat ng puso, upang gawin kaming ganap muli, upang panumbalikin kami mula sa loob palabas, upang ang aming buhay ay muling magbigay luwalhati sa iyong banal na pangalan. Oh, naway ang aming panalangin ay hindi lamang isang panawagan, kundi isang malalim na paniniwala. Paniniwala na may pagpapagaling mula sa langit para sa amin ngayon. Ang iyong pangako ay hindi isang alamat, hindi isang kwentong pambata, kundi ang hindi matatawarang katotohanan ng iyong interbensyon. Hindi mahalaga kung ano ang sinasabi ng medisina. Hindi mahalaga ang kalubhaan ng problema. Hindi mahalaga ang aming sitwasyon. Ang iyong pagpapagaling ay magagamit, handang dumating sa amin, handang baguhin kami, handang panumbalikin kami ng buo. Ang katiyakan ito ay nagbibigay sa amin ng bagong lakas. Nagbibigay sa amin ng bagong sigla at nagpapahintulot sa amin na tumingin sa hinaharap hindi nang may takot, kundi nang may pag-asa ng isang taong nakakaalam na ang kanyang tagumpay ay sigurado. Ito ang pangako na sumusuporta sa amin, ang angkla na humahawak sa aming kaluluwa sa bagyo ng buhay. Dumadalangin kami, Panginoon, upang ang lahat ay makababad sa ilog na ito na nagpapagaling at nagpapanauli sa kaluluwa. Isang paglubog na hindi lamang pisikal, kundi isang paglubog ng kaluluwa at espiritu. Isang ganap na pagpapakumbaba sa iyong kalooban at iyong kapangyarihan. Ang ilog na ito ay hindi gawa sa ordinaryong tubig, kundi sa buhay na tubig na naglilinis, nagpapadalisay, at nag-aalis ng lahat ng karumihan na dumudumi sa amin. Hayaan mo kaming lumubog sa ilog na ito, O Ama, upang ang aming kaluluwa ay malinis mula sa lahat ng sama ng loob, ng lahat ng galit, ng lahat ng kapaitan na iniwan ng mundo sa amin. Ang iyong ilog ay naglilinis ng hindi kayang maabot ng aming lakas at ginagawa kaming nalinis at pinatawad sa harap ng iyong kabanalan. Naway ang pagpapagaling ng kaluluwa ay magbukas ng mga pintuan para sa pagpapagaling ng katawan, sapagkat alam namin na ang lahat ng tunay na pagpapagaling ay nagsisimula sa espiritu ng tao. Panginoon, sa panawagang ito, naaalala namin ang iyong pangako na ang mga sugat ay gagalingin, at kaya't inilalahad namin sa iyo ang bawat buhay na dumudugo. Hindi lamang ito ang sugat na dulot ng karamdaman, kundi ang sakit ng pag-iwan, ng pusong basag, ng pag-asa na nawala. At kahit gaano pa ang pagtatangkang itago, kahit gaano pa ang ngiti sa labas, ang kaluluwa ay sumisigaw para sa tulong. Ikaw lamang ang makakapasok sa pinakamalalim na bahagi ng aming pagkatao at maabot ang eksaktong punto ng sakit. Hindi kami humihingi lamang ng pansamantalang kaginhawaan.
kundi ng kumpletong pagpapanumbalik, isang pagpapagaling na nagmumula sa langit upang ang buhay ay hindi lamang bumalik, kundi maging isang patotoo ng iyong kabutihan at iyong kapangyarihan na gawing tagumpay ang trahedya. Naniniwala kami, Ama, na ang karamdaman ay walang huling salita. Ang huling salita ay sa iyo. At sa sandaling ito, sumisigaw kami na ang kapangyarihan ng iyong kaluwalhatian ay ibuhos sa bawat katawan na nanlulupaypay. Naway ang iyong banal na hipo ay maabot ang bawat selula, bawat organo, bawat sistema, at ang kalusugan ay maibalik sa buong kapunuan nito. Naway ang lakas ng iyong banal na espiritu ay pumasok kung saan hindi kayang maabot ng gamot ng tao, naglilinis ng kailangang linisin at nagpapanumbalik ng nasira. Ang iyong salita ay parang balsamo na nagpapagaling at parang apoy na nagpapadalisay. Naway ang kapangyarihang ito ay kumilos ngayon, na ginagawang mangyari ang imposible sa harap ng aming mga mata, para sa karangalan at kaluwalhatian ng iyong pangalan. Ama, nananalangin din kami na ang iyong ilog ng buhay na tubig ay bumaha sa bawat buhay na nasa tuyong kalagayan. Ang kawalan ng pag-asa ay isang disyerto sa kaluluwa, at ang sakit ng kasalukuyan ay nagpapalimot sa amin sa mga pangako ng hinaharap. Ngunit ang iyong ilog, Panginoon, ay ginagawang hardin ng disyerto, at ang tuyong lupa ay nagiging matabang lupa. Naway ang iyong buhay na tubig na dumadaloy mula sa trono ng biyaya ay dumaloy ngayon, naghuhugas ng lahat ng kapaitan, lahat ng kalungkutan, at lahat ng kawalan ng sigla. Naway ang iyong banal na espiritu ay punuin kami ng kagalakan na hindi kayang ibigay ng mundo, ng kapayapaan na hindi kayang maunawaan ng mundo, sa na sa nawa nagtutulak sa amin patungo sa iyong layunin para sa amin, kahit na sa gitna ng sakit, ipinapahayag namin ng buong pagtitiwala sa aming puso na mangyayari ang paggaling, hindi dahil sa aming karapatan, hindi dahil sa aming lakas, kundi sa pamamagitan ng iyong awa at kapangyarihan ng iyong krus. Walang karamdaman na makakaresiste sa pangalan ni Jesus. Walang kasamaan na mananatili sa harap ng autoridad na ibinigay niya sa amin. Naway ang bawat isa na nakikinig sa dasal na ito ay maramdaman ngayon ang pagkalas ng mga tanikala ng sakit at takot. Naway ang pananampalataya ay tumayo ng may bagong lakas ng loob, at naway ang katiyakan ng tagumpay ay pumuno sa aming pagkatao. Ang araw ng pagpapakita ng iyong kapangyarihan ay dumating na. Tinatanggap namin ang himala at ang aming buhay mula ngayon ay isang buhay na patotoo na ang langit ay patuloy na kumikilos, nakapagaling at nagbabago. Oo, Panginoon, naway mailubog kami sa ilog na ito na pumapawi sa uhaw ng aming puso. May uhaw na hindi mapawi ng mundo, isang pananabik para sa isang bagay na mas dakila kaysa sa mga kasiyahan at tagumpay ng tao. Ito ay ang uhaw sa iyo, ang uhaw sa iyong presensya, ang uhaw sa isang matalik at totoong relasyon sa aming tagapaglikha. At tanging ang tubig na buhay na umaagos mula sa iyong trono ang makapagbibigay sa amin ng hinahangad ng aming kaluluwa. Ang paglubog sa ilog na ito ay ang paghahanap ng kapayapaan, ng kaginhawaan, ng layunin para sa aming pag-iral. Naway ang uhaw na ito ay magdala sa amin sa iyo, at naway ang iyong ilog ay magbigay sa amin ng kasiyahan na kailangan namin para sa aming paglalakbay, upang hindi na kami mauhaw pa sa anuman kundi ang iyong presensya. Naway ang aming mga sugat, Panginoon, ay pagalingin ng langit. Hindi di lamang ang mga pisikal, kundi ang espiritual, emosyonal, at mental. Alam namin na ang langit ay nagpapagaling, na ang langit ay nagpapanumbalik, na ang langit ay nagbibigay buhay muli. Ang iyong kapangyarihan ang gumagawa ng himala. Ang iyong kabutihan ang nagbibigay sa amin ng kagalingan. Hindi kami nagtitiwala sa anuman kundi sa iyong biyaya at sa iyong awa. Naniniwala kami na ang paggaling ay hindi lamang para sa isang bahagi ng iyong simbahan, kundi para sa lahat ng naghahanap sa iyo ng may pananampalataya at pagpapakumbaba. Ang langit ay handa ng kumilos, ang langit ay naglabas na ng kailangan namin, at ang aming pananampalataya ay tumatayo upang tanggapin ang himala. Hindi lang kami nagdadasal, kundi nagpoposisyon kami bilang mga naghihintay sa iyong makapangyarihan at maluwalhating pagpapakita. Oo, mabubuhay kami. Ito ang pangako, ito ang aming paniniwala. Saan man dumaloy ang tubig ng Diyos, ang mga ilog ng Diyos, magkakaroon ng buhay. Wala nang kamatayan, wala nang kalungkutan, wala nang pagkatalo. Ang iyong iyong presensya ay nagdadala ng buhay na sagana at tinatanggap namin ito ngayon. Ang tuyong lupa ng aming puso ay tutubo at ang disyerto ng aming buhay ay magiging isang hardin na dinilig, isang lugar ng pamumulaklak at pamumunga. Kung saan dati ay may kawalan ng bunga, ngayon ay magkakaroon ng iyong pagpapala. Kung saan dati ay may disyerto, ngayon ay magkakaroon ng mga ilog ng tubig na buhay. Ito ang iyong pangako at kinukuha namin ito para sa aming sarili sa pangalan ni Jesus, ang Panginoon ng aming buhay at ng aming kaligtasan. Panginoon, saan man dumaan ang iyong ilog, magkakaroon ng paggaling. At may sakit sit ay galing.
Ang mga kirot ay mapapawi at ang nakaraan, kasama ang lahat ng mga marka at sugat nito, ay ganap na mabubura. Walang mas makapangyarihan kaysa sa iyong paghipo. Walang mas makapagpapanauli kaysa sa iyong presensya. Ang iyong ilog ay ang ilog ng paggaling, ang ilog ng pagpapalaya, ang ilog ng ganap na pagpapanumbalik. Naway ang tubig ng iyong espiritu ay dumaloy sa aming buhay ngayon, hinahawakan ang bawat cell, bawat organ, bawat molekula ng aming katawan. Naway ang iyong pagpapahid ng paggaling ay bumaba sa amin upang ang aming katawan ay maiayon sa iyong perpektong kalooban at sa iyong pangako ng buhay at kalusugan. Nararamdaman ko ngayon, O Ama, na ang langit ay bumubukas. Siyang din nakikitang hadlang ay nasisira, ang mga kadena ay kinakalag, ang himala ay inilalabas. Ito ang sandali upang makawala mula sa karamdaman, takot at kawalan ng pag-asa. Narinig na kami ng langit at ang araw ng aming tagumpay ay dumating na. Wala nang dahilan upang mag-alinlangan, wala nang dahilan upang manlumo. Oras na upang tumayo, magposisyon at tanggapin ang iyong, sa iyong walang hanggang kabutihan ay ibinigay na sa amin. Yung mga pagleng o among mamana, ito ay among bahagi, ito ay aming karapatan bilang mga minamahal na anak ng Ama. Panginoon, mangyayari ang paggaling. Ito ay hindi isang panaginip, hindi isang utopia. Ito ay ang katotohanan na nagpapakita ngayon sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu. Ang iyong kapangyarihan ay kumikilos, ang iyong biyaya ay umaabot sa amin. Tinatanggap namin sa pangalan ni Jesus ang perpektong kalusugan, ang ganap na pagpapanumbalik at ang kumpletong kalayaan. Naway lumakas ang pananampalataya sa aming puso, naway ang pag-asa ay magbago sa aming kaluluwa, at naway ang iyong pangalan ay maluwalhati sa aming katawan at sa aming buhay. Ikaw ang Diyos na gumagawa ng imposible, ang Panginoon na gumagawa ng himala, ang Ama na nag-aalaga sa amin sa bawat detalye ng aming pag-iral. Ama, ang araw ng aming tagumpay ay dumating na. Hindi na kami titingin sa nakaraang sakit, hindi na kami magtatagal sa mga marka ng karamdaman. Ngayon, ang aming paningin ay nakatuon sa iyo na siyang may akda at tagapagtapos ng aming pananampalataya. Naway ang aming buhay ay maging isang buhay na patotoo ng iyong kapangyarihan at iyong kabutihan. Naway mula ngayon, mabuhay kami para sa iyong kaluwalhatian. Nagpapalaganap ng balita na ang iyong paggaling ay magagamit para sa lahat ng naghahanap nito. Salamat, Panginoon, dahil ang aming dasal ay narinig at sinagot na.
Amen. Inaanyayahan kita, aking kapatid, na i-like ang button upang ang mensahe na ito ng pag-asa at paggaling ay umabot sa mas maraming puso na nangangailangan ng banal na interbensyon. Ibahagi ang video na ito sa isang taong alam mong dumaranas ng karamdaman o ng sakit sa kaluluwa, dahil ang pangako ng paggaling mula sa langit ay para sa ating lahat. At huwag kalimutang ilagay ang iyong pangalan sa mga komento upang makapagdasal kami ng magkasama para sa iyo at sa iyong pamilya. Kung mayroon kang isang espesyal na kahilingan sa panalangin o isang patotoo sa ginawa na ng Diyos sa iyong buhay, iwanan ang iyong mensahe. Ang iyong pananampalataya, ang iyong pag-asa at ang iyong kwento ay maaaring maging himala na kailangan ng isang tao upang maniwala. Manatili sa channel dahil ang Diyos ay may higit pa para sa iyong buhay.